Guys, ang mga followers ko, subscribers, minsan lang po ako makapag-upload dahil wala pong load po. Napakahirap po mag-load. Mahirap po, wala po akong pang-load. Kaya minsan lang po makapag-upload sa aking YouTube vlog channel. Don't forget to subscribe my YouTube vlog channel, guys. May magandang tanghali po sa inyo. Minsan lang po ako nakapag-vlog. Oh, mahirap po ang buhay. Kaya minsan lang ako makapag-upload sa aking vlog kasi wala pambiling load. Kung sinong busilak na puso, mabait na puso, magbigay sa akin ng load, sana mabigyan ako. Ito po ang number. Ibigay ko po ang number ko po. Globes. Kahit Globe plus 99 lang po, pwede na po yun. Makaka-upload po ako sa pag-vlog ko. Ito po ang number ko po. 09670185772. Yan po. At maraming salamat sa magbigay sa akin ng load. Patuloy po ako mag-upload pag may load ako. Wala po akong pambiling load. Sige po guys, salamat.